Kung di mo na kayang bayaran yung venue, I guess this is the end of your plans.
No. Hindi ako papayag siya. Kasi nag-uumpisa pa lang ako. Hindi pa ako tapos.
<sighs> Alam mo, may konti pa naman akong savings. Para sana sa amilyar ng house yun. Pero pwede mong gamitin yun sa down payment for the venue. At least para lang mag-shut up yung mga bunganga ng taga-venue na yan habang nag-iisip ka.
Sam, thank you. I mean it. I owe you one.
One? You owe a lot of people now, Renan. Ang dami mo ng pinagkakautangan. Ano na naman ang next excuse mo sa next na paghuhut-hut mo kay Era? Lalo na ngayon, dumadami ang atribida. Hindi lang yung Lilet na yun. Pati na din yung Trixie. Parang nagtitik-tik. Hindi ko lang alam kung narinig niya, pero parang she's also onto you.
So they're spying on me, huh? Hindi nila kilala kung sinong ginagalit nila, Sam. They don't know that when I strike, hindi lang sila basta mapapahiya. Pero sisiguraduhin kong luluhod sila sa harapan ko. Magmamakaawa.
Attorney, so here are the documents you need for the case.
Thank you, Trixie.
So, how's the wedding prep coming along?
It's going great.
<laughs> Saan nga ba yung venue?
Actually, we found this beautiful place. At sobrang excited na ako, Trixie. <laughs>
So excited for you.
Oh, thank you.
<laughs> Nakapag-reserve na ba kayo?
Oo. Alam mo, si Renan pa nga yung nag-ayos nun eh. And actually, ang dami nang inasikaso ni Renan, hindi lang yung venue. Usually, babae yung hands-on sa ganito, pero gusto ni Renan na equal kami sa lahat ng bagay.
<laughs> That's great. Kailan nga ulit yung kasal, attorney?
We will be sending out the Save the Date card. Hindi pa kasi kami tapos sa pag-send out dun sa mga gusto namin i-invite. And don't worry, Trixie. Invited ka. <laughs>
<laughs> Thank you. Well, I'm sure maayos itong na-organize at on time, knowing Attorney Alon, di ba?
Oo naman, no? And everything's going according to plan.
<laughs> Best wishes, Attorney. I'm so happy for you and Attorney Alon.
Oh, thank you. <laughs>
Si Ate Lilet, invited din ba sa kasal?
Actually, I'm thinking about it. You know what? Why not? We'll see.
Good. I'm sure it will be a day to remember.
It will be. And it's gonna be great.
<laughs>
<laughs> Thank you, Trixie.
You're welcome. I'm always here for you. Balik muna ako sa desk ko.
Okay.
Excuse me.
Sa sitwasyon mo ngayon, wala kang access sa assets mo. At dahil nanggaling ka sa mental facility, malaki ang posibilidad na matulungan ka ng PAO. Cleared naman na yung psychological tests mo. Aayusin na lang natin yung affidavit natin. Rebecca, kailangan ko ng full cooperation at honesty mo.
Yes, attorney, I will cooperate. Lahat po gagawin ko. Basta makasama ko lang yung mga anak ko.
Yes. Para sa mga anak mo, kakayanin natin to. Ipa-file ko na agad yung case kapag cleared na lahat ng test results mo, ha?
Salamat talaga, attorney. I don't even know how to thank you. Alam mo, gustong gusto ko nang makita at makasama yung mga anak ko. Alam mo, sa totoo lang, hindi ko naman talaga alam kung paano maging isang ina. But deep in my heart, nararamdaman kong kaya ko eh. Sana lang talaga hindi maisip ng mga anak ko na hindi ko sila mahal, na pinabayaan ko sila, kaya sila napunta sa ibang tao.
Rebecca, kakailanganin mo ng suporta during this legal battle. Dun sa mga dumalaw sa'yo sa ospital, meron ba dun na pwedeng magbigay sa'yo ng moral support? Alam ko naman kasi na galit ka kay Miss Aurora. Eh, yung Sam? Yung sinasabi mong kapatid mo?